Inisa-isa ni House Speaker Martin Romualdez ang kahalagahan ng paglahok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa commemorative summit ng ikalimampung anibersaryo ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa Tokyo, Japan. Ayon kay Romualdez, ang pagdalo ng Pangulo ay simbolo ng paninindigan ng Pilipinas na mapatatag pa ang ugnayan, hindi lang sa Japan kundi ang samahan ng mga bansa sa ASEAN bloc. Kabilang sa bibigyang importansya ng Pangulo sa talakayan ang pagpapaunlad ng infrastruktura, renewable energy at digital transformation. Sinabi ni Romualdez na ang pulong ay pagkakataon para isulong ang pinahusay na maritime at security cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa harap ng mga hamong hinaharap ng bansa sa West Philippine Sea. Kumbinsido ang House Speaker na ang pagsali ng Pangulo sa Golden Anniversary Summit ay magbibigay daan para magkaroon ng mas matatag na relasyon ang ASEAN at Japan na inaasahang magreresulta sa mga kasunduan na pakikinabangan hindi lang ng Pilipinas at Japan kundi ng lahat ng miyembro ng ASEAN.